Basta papuntahin mo lang dito sa kumpare, ha? O, pakisabi na mimiss ko na siya. Ay, di, joke lang. Joke lang, Mare. Ito naman, di na mabiro. Alam mo naman, joker ako, di ba? Hello, Mare. Si kumpare mo to, si Inday. Tatanong ko sana sa'yo kung andyan si kumpare.
Oh, no, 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 no.
Oo, Mare. Kasi yung tubo ko, tumatagas. Oo. Eh, kailangan ko si kumpare. Ipapaayos ko yung tubo ko, tumatagas kasi. Oo, Mare. Eh, gusto ko sana siya ang mag-ayos dito sa tubong tumatagas. Okay, wala akong ibang nakukuha eh. Eh, siyempre, si kumpare yung naisip ko. Oo, Mare. Oo. Matagal na itong tumatagas eh. Oo, gusto ko sanang si kumpare yung mag-aayos ng tubo ko. Oo, Mare. Pakisabi pumunta dito sa bahay. Kung okay lang sa'yo, Mare. Ay, oo naman pa, Mare. Oo. Basta pakisabi kay kumpare, maligo muna siya bago pumunta dito sa bahay, ha? Ipapaayos ko lang yung tubo kong sira. Oo, tagal na kasi tumatagas yun, Mare. Oo. Oo, Mare. Oo. Ako na bahala kay kumpare. Basta sabihin mo lang kay kumpare na pinapapunta ka dito sa bahay, ipapaayos ko kasi yung tubong sira eh. Oo, Mare, tagal na tumatagas eh. Oo. Kaya kailangan ko nang paayos ko yung tubong tumatagas. O sige, atcha. Oo, sige, Mare. O, total, ang init-init pa naman ng panahon. Kahit maya-maya lang, ha, Mare? Pakisabi lang kay kumpare, pumunta dito sa bahay. Ha? Oo, Mare. Hayaan mo, Mare. Isusuli ko yung asawa mo, si kumpare. Walang bawas. Ay, walang labis, walang bawas, walang kulang. Oh, basta isusuli ko sa'yo yan. Oo, iingatan ko yan. Ito naman si Mare, parang hindi ako kilala eh. Ay, oo. Wala akong ibang ipapaayos. Yung tubo ko lang na tumatagas, ha? Oo, matagal na kasi tumaring tumatagas eh. Eh, kailangan maayos na. Pakisabi na lang kay kumpare, ha? Oo, ang init-init kasi. Basta ako na bahala sa kay kumpare. Ha, Mare? Oo, alam mo naman, Mare, di ba? Magkumpare kita. Di ba? Oo, hindi tayo talo. Ito naman, di ko naman naano yung asawa mo. Si kumpare. Basta pumunta lang dito sa bahay. Pakisabi, pinapapunta ko kasi aayusin yung tubo tumatagas. Ha? Oo.
Oo, Mare. Sige na, Mare. Eh, ang tagal na kasi itong gusto kong maayos eh. Ha? Ah, sige, ako na bahala sa snack. Basta papuntay mo lang dito sa kumpare, ha? Oh, pakisabi na mimiss ko na siya. Ay, di, joke lang. Joke lang, Mare. Ito naman, di na mabiro. Alam mo naman, joker ako, di ba? Oo, basta papuntahin mo lang dito sa bahay. Pakisabi, ayusin yung sirang tubo. Ha? Ah, sige, Mare. Thank you, Mare. I love you, Mare. Ingat, ha. Ah, pakisabi kay kumpare maligo. Bye.